For today's video nga mga mare, at ayan nga naabutan ko nga si kuya na naggagatas ng kalabaw. Naisipan ko ngang i-video ang kanyang paggagatas. Sa mga oras nga na yan ay patapos na nga sa paggagatas si kuya. Tatlong kalabaw nga yung ginagatasan niya sa araw-araw. Sayang nga lang, apat dapat yan, yung isa na disgrasya nga. May mga oras talagang na hindi natin inaasahan na meron tayong madidisgrasyang hayop, hindi sa araw-araw or hindi sa lahat ng oras ay lagi tayong panalo. So, tiyaga-tiyaga nga lang, sipag at tiyaga, talagang siguradong may kikitain ka sa araw-araw kapag ka meron kang pinundar na ganyang kalabaw, diba? So, halos mapuno niya yung container na yan sa araw-araw na paggagatas niya, diba? O, siguradong sigurado na yung pambaon ng, at pangkain nila sa isang araw, pambaon ng mga anak niya at pangkain nila sa isang buong araw. So, iyan. Isa, dalawa, asa na yung isa? <laughs> So, <laughs> so tatlo yan. Yan, isa, dalawa, at iyan yung pangatlo. Yun lang, bye-bye.